Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kasapi ng N P A arestado sa kaso ng twenty fifteen ambush sa Samar. Jimenez Church na isinara dahil sa pagdura ng isang vlogger, muling bubuksan matapos ang reconsecration. Biro ni Vice Ganda sa jet ski holiday, kinondena ng Davao City Council, ngunit hindi idineklarang persona non grata ang komedyante.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G ang isang hinihinalang kasapi ng Communist Terrorist Group o C T G na sangkot sa pananambang sa Samar noong twenty fifteen na ikinasawi ng dalawang sundalo at ikinasugat ng dalawang iba pa. Kinilala ang suspect bilang si Luis na dinakip sa Barangay Bagakay, Daram, Samar noong August ten sa bisa ng warrant of arrest para sa dalawang bilang ng murder at dalawang bilang ng frustrated murder na inilabas ng korte sa Catbalogan noong twenty sixteen. Ayon sa C I D G, si Luis at labing apat pang kasamahan ay namaril sa tropa ng gobyerno sa Barangay Concepcion, Paranas. Noong August four, inaresto rin ang co-accused na si Antonio sa Barangay Silang, Caloocan City na chairman sa Barangay Saraw, Motiong, Samar. Inanunsyo ni Ozamiz Archbishop Martin Jumoad na muling magbubukas ang isang daang taong gulang na Saint John the Baptist Parish Church sa Jimenez, Misamis Occidental matapos ang reconsecration sa August sixteen kasabay ng kapistahan ni San Roque. Isinara ang simbahan noong August five matapos dungisan ng vlogger na si Christine Medalla na dumura sa Holy Water Font. Nagkaroon ng siyam na araw na vigil at penitensya ang parokya bilang pagbabayad puri. Humiling si Parish Priest Rolly Lagada na muling buksan ang simbahan na sinang-ayunan ng Archdiocesan Board of Consultors. Ayon kay Jumoad, sapat na ang ginawang reparations at panalangin ng mga parishioner para ibalik ang kanilang dambana ng pananampalataya. Tinuligsa ng Davao City Council ang biro ni Vice Ganda tungkol sa jet ski campaign promise ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ngunit hindi siya idineklara bilang persona non grata tulad ng panawagan ng ilang taga-suporta ng dating Pangulo. Ayon kay Councilor Danilo Dayanghirang, ang satire ay hindi konstruktibong kritisismo, kundi insultong tumatarget sa leader na itinuturing na anak ng Davao. Pinagtibay ng resolusyon ang pagpapahalaga ng lungsod sa respeto at dignidad ng mga pinunong naglingkod sa bayan. Sinabi ng acting vice mayor na si Rodrigo Rigo Duterte the Second na hindi magpapadala ang Davao sa cheap insults at mas mahalagang unahin ang makabuluhang issue kesa sa attention-seeking antics. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.